Lakers may napili na para sa kanilang number seventeen pick sa N B A Draft. At Lebron James at Anthony Davis gusto kumuha ng star players ang Lakers. Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga tropa. Pero bago yan mga tropa, baka pwede ka mag-subscribe sa aking channel para manalo kayo ng tropang basketball jersey. Maraming salamat mga tropa. Let's go! Dito muna tayo mga tropa sa balitang kukunin na players ng Lakers sa N B A Draft. Para nga po sa inyong kaalaman mga tropa, bukas na nga po gaganapin ang first round ng twenty twenty-four N B A Draft, kung saan dito na nga po natin malalaman kung sino ang unang train to na batang player ngayong taon na makakapasok sa liga. Yes mga tropa, hindi nga po kagaya sa nagdaang N B A Draft ay hinati na nga po sa dalawang araw ang first round at second round ng N B A Draft upang sa ganon ay mas magkaroon nga po ng tsansa ang mga teams ng sapat na oras para makapag-isip kung sino ang kanilang pipiliin. Ginawa rin naman nga po ito ng liga upang makagawa rin ng kanilang mga teams ng ilang mga trade moves. At sa parti nga po ng Los Angeles Lakers, base nga po sa lumabas na balita, mukhang ayaw na nga pong i-trade pa ng kanilang front office ang kanilang hawak ng seventeenth overall pick since gagamitin nga po nila ito sa pagkuha kay Zach Edey. Sa katunayan mga tropa, ayon nga po sa pinakahuling inalabas na mock draft ng liga, ito na nga po ang pinaka-target ngayon ng Los Angeles Lakers na kunin sa draft. Anong masasabi nyo dito mga tropa? Tama ba desisyon ng Lakers sa kanilang number seventeen draft pick? Pakikomento naman sa ating comment section. Habang dito naman tayo mga tropa sa balitang gusto daw ni Lebron at Davis ng isa pang all-star. Napag-usapan nga po natin mga tropa na madami ng galaw na nagaganap ngayon sa N B A. May mga trades na nga po na nangyari at few hours from now ay magaganap na din ang N B A draft kung saan posibleng may mga galaw pa na magaganap. Ayon sa report ni Sam Amick ng The Athletic ay gusto nga daw ni Lebron James at Anthony Davis na kumuha pa ang Lakers ng isa pang star player. Kahit nga sino kay Donovan Mitchell o Trae Young ay okay na sa kanilang dalawa. Well mga tropa, marami nga po ang hadlang para mangyari ito. Ayon kay uh, J J Redick ay excited na rin siyang i-coach si Austin Reaves dahil alam nyo naman na iba ang pagiging competitive nito at ang mental toughness na meron ang undrafted player na ito. Isa pa ay ayaw pa din nga ng Lakers na i-trade si Austin Reaves. In order for the Lakers to trade for another elite star player, kailangan nga nilang bitawan si Austin Reaves na sa ngayon ay ayaw gawin ng Lakers. Kung gugustuhin nga ng Lakers na talagang kumuha pa ng isang star, kakailanganin nilang bitawan si Austin Reaves, Rui Hachimura, Max Christie at iba pa. Habang sa free agency naman ni Lebron James ay mukhang wala naman sila gaanong problema dito. Most likely ay mananatili si Lebron sa team ng Lakers. Ang Lakers ay handa na mag-offer ng three years one hundred sixty-two million contract extension para kay Lebron James. Ang four-time M V P ay makakatanggap kung sakali ng fifty million next season, fifty-four million sa susunod pang season, at fifty-eight million sa last year ng kanyang contract kung saan siya ay may edad ng forty-one years old. Expected din ng mga fans na ito na ang kanyang last season.
Kaya naman tiyak na magiging mahal ang mga tickets nito katulad noon kay Kobe Bryant sa kanyang farewell tour noon. Kaya naman bawing-bawi nga dito ang Lakers kung business ang pag-uusapan. Anong masasabi niyo dito mga tropa? Pakikomento naman sa ating comment section.